Ay mga guys, diyan na punta sa ato ang gibuhaton no na Treasure Vlog. Kauban ako si Reypotot karon nga nag remap nining usa ka area nga gitawag nila ah, lugar sa sitio andoon.
Tanaw na itong atong kompas di kay mga tagtag direksyon sa kompas. Wa man din ako ma-enter daw na akong kompas. Ah, kuan.
Daghan kay mga marker dire mga guys.
Okay na, top. Ah, hello mga ka-hunters. Nanasad ta sa gimbuhaton sa Yamashita Treasure nga pagdiscovery. Nanasad mi sa sa kalugar. Ah, sa usa sa dili pa ta mo padayon mga ka-T H, ato sa i-shout out ang atong duha ka uh, ka treasure hunter sab nga aniya dinhi sa Negros Occidental nakabis. Ah, unahon ako si Aljon Paldeng sa Kabahog, boundary sa Sagay City ug sa Cadiz City. O ang usa nato nga kabansay body nga si Robin nga ana sa uh, Hinigaran karon nakabis. Ah, nag-operasyon sila karon diha sa Hinigaran mga ka-idol. Ah, karon nata sa maong lugar nga natadtad sa mga bangag-bangag tungod sa nauna sa amo ang mga hunters pa nga nagdiscovery. Nya karon ah, kuyog gyapon ako si Bansay Body nato nga si Richie Villa. Dining napita sa pag-explore. Nya <clears throat> ato na lang ni siya patupaan sa direksyon nga north ug south, east ug west mga ka-T H. Kining mga marking dinhi. Dayon mo follow up ta og detect sa long range gold locator. Ah, ang una na kong itudlo mga ka-T H nga direksyon nga ani dinhi ang maong butang. Base sa ako ang nakita nga marking kini mga ka-T H, mga dot-dot, ang iyang counter ani ay earth. Mao ni ang explain ako ninyo mga ka-T H, no. Maskin ga, maskin gagmay pa ni sa nga bangag o mabaw nga bangag, ang iyang counter ani earth based sa meridian.
Kung kinsa to nakahibalo sa meridian nga counter, mahibalo ani ninyo kini mga ka-T H. Ah, pinasikat ni sa compass method na ang atoang pagdiskubre. Karon akong itudlo ang una nga deposito nga niya dining dapita based sa atoang pagkompas nya atong paluapan sa atong long range gold locator unya. Ang unang direksyon ay north. Kini mga ka-T H. Ah, base of eta, silangan, balik ta silangan. Tungod sa dot nga aniya dinhi mga ka-T H, kini oh. Na dot. Di kini nga dot mao niya atong base nga triangulation pattern base of A. Ah, ang unang degrees nga maigo niya mga ka-T H ay zero degrees north. Ang ikaduha, thirty degrees north gihapon. Ang ikatulo, sixty degrees northeast gihapon mga ka-T H. Mao ni ang una nato nga ah, pagdiskubre dinhi dapita mga ka-T H. Unya ang iya di ang counter ani mga ka-T H, mao ni ang sa kabato. Nga niya na sa diri ang uh, another marking. Nga mao lang gihapon ang akong explain, earth lang gihapon ang counter. Ah, eleven dots ni siya mga ka-T H. So it means northeast ten degrees. <clears throat> Kay unsi ka bangag ni siya, matag bangag niya mga ka-T H, uh, naghulugan kini siya og deposito. ten degrees northeast. Mao ni ang north eh, north mga ka-T H maigo. Ang ten degrees ani din ni mga ka-T H. So belong gyapon siya sa ato ang gitudlo ganiya nga ah, deposito. Pero ang ilang gikalot sa una sa nauna pa natong mga hunters, aniya din ni mga ka-T H. Mao kini ilang bangag. So medyo layo-layo lang. <clears throat> Na sila sa southeast, ah, southwest. Nga maigo sa atong kompas nga two forty-five degree, degrees earth. Kung naa man di gani deposito dinhi dapita mga ka-T H, medyo lalom yun. Earth mao ni pinakalalom. Ay two forty-five degrees ang ilang bangag. Pero kita kay pa, balik man ta sa silangan, base of A man ta. Dinhi kita dapita mga ka-T H, no? Basic sa kompas. Pero uh, ato ni siya paluapan sa atong gamit kung aduna ba gifunction ang ten degrees, thirty degrees, sixty degrees nga gi na-mention sa kompas.
So magtry tag detect kini nga area mga ka-T H. Pero kini nga bato kay duha kini ka bato siya nga gasunod, mao kini siya ang gitawag og uh, segment. Sa nakahibalo niya na sa mga formula, segment o assessment o travel travel pa mga ka-T H sa sunod nga uh, direksyon nga mao ang west. Kung dinhi ta magbisik mga ka-T H, pa west na ang direksyon sa counter pa niya nga mga deposito. Pero dinhi dapita, uh, mo detekta kung aduna bay function ang atong locator. Sa bato nga adunay marking, kung sa pikas bato nga adunay marking, dinhi ta sa tunga mo detect kung asa mo function ang atong gamit nga mao ang long range gold locator. Kinahanglan duha ka klase ang pagdetect, forty-five o three sixty degrees. Karon unahon nato ang forty-five degrees sa pagdetect gamit ang atong long range gold locator. So mao ni ang igo sa detection nato no sa forty-five degrees nga nag-point siya dito dapita. Karon sa uh, three sixty degrees naman mga ka-T H. Mao na ni naigo sa atoang uh, detection sa three sixty degrees mga ka-T H. Ato ni siyang subayon. Okay mga ka-T H, naigo na to dire sa north. Kung dire ta sa bato magbisik, north siya mga ka-T H. <coughs> So, positive ang area nga diha gid ni dapita. Pabalik ta sa silangan. Base of ilang mga ka-T H. Kay lalom kayo gato panganduyo ng earth sa two forty-five degrees nga uh, southwest nga direksyon. Okay, daghang salamat mga ka-T H. Stop dong. Kay lain na po nga video ron.